Kuan ta guys, magputos ta sa atong regalo guys, bag atong regalo kay nami karon is cheese gift guys. So muni ato ang cheese gift. So ayan guys, ato na siyang baluton guys. So easy lang kay ang pagbalot nato ani guys. Easy easy lang. So ayan. Ayan. So ayan guys, ang ating pagbalot ng ating regalo. So ayan. So ayan guys. Nahirapan ako guys. Nahirapan ako sa kalisod. Ito ni guys. Hindi ko hindi ko naman ito alam guys kung paano magbalot ng regalo guys. Kasi yung ano ko guys, dati yung bag-bag lang ito, ito sana yung lalagyan ko guys. Hindi kasi siya. Ito ko na to guys. Guys, tapos na yung tapos na tayo magbalot ng ating regalo. Uh, bye-bye for now guys. Merry Christmas.